May nag-order sa akin, okay lang. Ito, oh, guys, oh. Yan. Ito yung ano, ah, sunflower. Yan. Kahit ano lang, kung kahit nasa bahay ka lang guys, gawa, gawa ka talaga ng paraan para maka, ano, yung magka kumikita. Ayan guys. Nagustuhan kasi nila yung gawa kong sunflower guys eh. Kaya yun. May nag-order sa akin guys, kaya gumagawa ako. Hello guys. Ganito ang itsura ko guys kasi gumagawa ako ng flower guys. Yan. Gumagawa ako ng flower. Madali naman gawin guys. Ito naman siya guys is madali lang. Kailangan pagtutu-, matutunan mo talaga yung paggawa ng gansilyo. Madali lang ang paggawa ng gansilyo guys eh. Kaya sa bahay, hindi ako natutulog guys. Ito yung mga libangan ko. Pag marami na akong naipon, ibabagsak ko na naman doon sa may kakilala kong tindahan. Doon ko na naman ibagsak siya. Hanggang at least kumikita naman kahit papano. Kailangan lang talaga dito guys, kapag gumagawa ka nito, huwag kang magbasa ng tubig. Kailangan palipasin mo yung kamay mo bago ka magbasa ng tubig kasi mahirap mapasma kapag ano, magbasa ka ng tubig habang gumagawa nito. Thank you for watching guys. Hello, Annabel Morgan, ah, hello. Thank you for watching. Gagawa tayo ng flower guys. Ayan no, may nangingialam sa akin no. Oh, ang kukulit nito <laughs> guys. Kaya minsan hindi ako nag nagla-live kasi nandito yung makulit sa akin no. <laughs> Taka siguro siya kaya nagsasalita ako harap sa camera. <laughs> Ayan lang, ang kukulit talaga. Nagtaka siguro siya na nagharap ako sa camera nagsasalita. Ayan. Ayan no. Ang kukulit niya. Kala siguro niya, sino kaya kausap to sa <laughs> ano? Hmm, super kulit yan niya. Nagtaka yan siya siguro na ano, sino yung kausap ko guys. Yan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.